Magandang umaga po mga idol. Ito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng swim arm. Ayun siya mga idol ang ating gagawin. Puro ply. Yan nga pala idol eh, gulong ng payloader. Ayan siya mga idol, at binoise over ko na lang mga idol dahil marami tayong customer dyan. Medyo maingay, maingay dahil nagkukwentuhan din sila tungkol sa busing. At ayan, binoise over ko na nga lang mga idol. At siningit lang pala natin to mga idol at may gawa tayo ditong marami. Baklas kabit. Kaya ito idol, madali lang naman. Kaya sinabihan natin si boss na kung pwede natin isingit eh. Okay lang daw naman. At mabuti mga idol, mabait ating customer. Ayan siya idol, at dadalawahin ko yan. Mayroon pa pala tayo dyan idol na ginawang shock mounting. Ayan siya idol. Oh. Siya idol, at papantayin muna natin yan bago natin butasan para ang pagbutas mga idol, pagpantay ang busing. Hindi ganong mahirap, doro-diretso ang pagbutas. Ayan, kunting bilog pa. Pagkabutas yan idol, bilogin uli natin. Kaya kailangan idol tong trabaho na to, tiyagaan lang talaga. Ayan idol ang ating gagawin. Adventure idol. At yan, lahat din yan papalitan. Alas 6 pa lang idol eh. Madilim pa idol, nandito na si boss. At taga-Taguig pa nga pala yan mga idol ng adventure na yan. Palit lahat. Kaya medyo abutin tayo niya ng gabi. Kaya ito siningit natin tong mga medyo madali. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ayan, Diyos na lang po bahala ang maggantimpala sa inyo mga idol, sa inyong kabutihan sa kapwa. Ayan idol, sa inyong panonood at sa pag-share sa aking mga video mga idol, malaking bagay na po yun para po sa akin. At dahil po sa inyo mga idol eh, nakikilala tayo pa unti-unti sa social media. Ayan na siya mga idol, at butasan na natin. Ayan, ang pambutas ko nga pala dyan eh. Yan, sa mga nagtatanong eh, stainless lang po yan mga idol na tubo. At tinaliman ko lang yan. Ayan na siya.
Maganda kasi idol ang stainless pambutas. Madulas siya pag kinuha natin yung laman sa gitna. Hindi tayo mahirapan. Basta diretso lang yung pagbutas natin mga idol. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. Yan, PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Ayan na, at unti-unti na natin bilogin yan. Lalagyan pa pala natin yan ng pinaka lock sa kabila mga idol. Yan. Ayan idol ang ating gagawin pa, shock mounting. Ayan. Ayan idol ang sa adventure lahat. Kalas na lahat yan mga idol, pati sa likuran yung sa mulye. Ayan. Ayan si boss ang nagpagawa naman ng, ayan sa kanya yan yung nakatayo, sa kanya yung swim arm. Yung shock mounting naman idol eh, doon sa malaking tao. Ayan, nag-usap-usap sila dyan mga idol. Kaya hindi tayo makapag live sa salita dahil maingay idol, baka mabayolisyon tayo. Mapalo tayo ni Mita. Yan idol, at kunting-kunti na lang yan. Para maikabit na natin at makita nyo ang ating finished product mga idol. Ayan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, huwag nyo naman pong kalimutan i-share para po malaman ng iba at sa mga may mga kailangan na sira na busing. Baka kursunada po yung ating gawa mga idol eh. Ayan, masubukan nila ang ating gawa sa gulong. Yan nga pala idol, panghiwa natin, bagong gawa ko yan dahil yung panghiwa kong isa medyo mahirap ihiwa dahil baluktot. Naiipit siya sa guma pag makapal yung hiwain natin mga idol. Kaya yan, gumawa ako ng bago. Yan, sa nagtatanong din po sa lagaring bakal ko na, panghiwa ko na yan, lagaring bakal lang po yan mga idol. Blue Mall ang kanyang tatak. Yan po ay ginagawa ng iba ng katam. Ay sa mga idol, at yan sakto na. Kakabit na natin yan.
Ayan, at malapit na mga idol. Isa na lang para makita nyo po ang ating finished product. Medyo pinapawisan na tayo ng konti dyan mga idol. Yan nga pala idol, pagka ganitong puro ply ang ating gagawin, kailangan idol kabisado natin pagkabit o pagpasok doon sa pinaka swim arm. Kasi idol, pagka nagkamali tayo ng kabit yan, yung pinakadugtong ng ply, madali lang masira idol, pumuputok kasi yun. Madali masira. Kaya kailangan idol pag puro ply kabisado din natin ang gawi sa pagkabit. Yan, at gagawa naman natin siya ng pinakalak. Sabay tanggalan natin ang kanto mga idol para medyo maganda tingnan. Yan lang idol ang ating content sa araw-araw. Walang katapusang hiwa ng gulong. Kaya sana po hindi kayo magsawa mga idol. Dahil wala tayong ibang content idol, puro hiwa. Pero iba-iba naman idol ang ating mga ginagawa. Kaya kung gusto nyo pong mapanood ang ating mga gawa abangan nyo na lang po sa ating mga upload mga idol at iba-ibang mga sasakyan. Basta rubber bushing, basta po dala ang kabitan at o kaya sasakyan. Kasi hindi po ako gumagawa mga idol pag kayong order lang o mga sukat-sukat lang, kasi gusto ko po dala ang kabitan para sigurado talaga tayo sa ating gawa na matagal masira. Dahil nga po tulad nung sinabi ko kanina, may gawi po yan mga idol. Pagka hindi matapat sa tamang pagkabit yun nga, tulad sabi ko, madali masira. Tulad ng sabi ko kanina. Yan, at unti-unti na nating pininis. Ayan idol, at yan, sakto na. Atin nang ikabit. Lagyan lang natin ng pampadulas mga idol para hindi tayo mahirapan pagpasok sa tubo.
Talagang walang kagalaw-galaw yan mga idol pagka pinasok natin yung tubo dahil napipres pa yung guma. Dahil medyo maliit ang butas ng ating guma pagpasok ng tubo. Yun ang press na press siya mga idol. Ayan. Babawasan lang natin yung mga idol para ipantay lang natin sa tubo kasi minsan idol hindi nakakabit pagka hindi sobra ang guma sa tubo. Ayan siya mga idol, ang ating finished product. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat mga idol. God bless you po. And huwag naman po kalimutan mag-share ang ating video mga idol. Ayan siya mga idol at tapos na. Yan lamang po mga idol. God bless you po ulit sa inyong lahat.